Ito po ang brother natin. Ilan? Thank you po. Gunting. Eh, busy ka. May bago tayong hasang gunting. Papatesting natin kay Kuya RJ. Patesting natin ito sa kanya pantela. Bago hasang gunting. Ito na. Pwede ba ito dyan?
Eh? Eh? Eh?
Thank you, sir. Thank you. Sa tao. Brother. Thank you. Bukas ulit. Oh, andito pala kami ni Kuya Goy. Ayan oh, eh. Happy 1:48 AM na. Madilim pa rin. Shot muna kami. Ito.
At kami ng pineapple.
Kuya Goy, shot ka. Pineapple.
Magbago.
Ano yung mga shot ng mga ano, gusto nang magbago. <laughs>
Vegetarian.
Oh, ha? Heart Smart.
Pineapple juice, oh. Baka naman, Del Monte.
Baka naman, Del Monte. Chat. Ay, wait lang. Wait lang.
Kuya, ano.
Bro, oh. Bago na yung style natin dito.
Good for the heart to. Agay, grabe ay.
Kampay.
Kaya picture ako.
1, 2. Kampay. Happy liver. <laughs>
Sarap.
Lasang lata. <laughs>